Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, nagkatipon ang may sandaat dalawampung kapatid. Tumindig sa harapan nila si Pedro at nagsalita, "Mga kapatid, kailangang matupad ang nasasaad sa kasulatan na sinabi ng Espiritu Santo sa pamamagitan ni David tungkol kay Judas na nanguna sa mga dumakip kay Jesus. Dati, kabilang siya sa amin at kasama sa paglilingkod. Ngayon, nasusulat sa aklat ng mga awit, ang tirahan niya'y tuluyang layuan at huwag nang tirhan ninuman. Nasusulat din, gampanan ng iba ang kanyang tungkulin. Kaya dapat tayong pumili ng isang makakasama namin bilang saksi sa muling pagkabuhay ni Jesus. Kailangang ito'y isa sa mga kasakasama namin sa buong panahong nakipamuhay sa atin ang Panginoong Jesus, mula nang binyagan siya ni Juan hanggang sa iakyat sa langit. Pumili sila ng dalawang lalaki, si Matias at si Jose na tinatawag na Barsabas at tinagurian ding Justo. At sila'y nanalangin, "Panginoon, alam ninyo kung ano ang nasa puso ng lahat ng tao. Ipakilala po ninyo sa amin kung sino sa dalawang ito ang iyong hinirang upang maging apostol na gaganap sa tungkuling tinalikda ni Judas nang siya'y tumungo sa lugar na marapat sa kanya." Nagpalabunutan sila at si Matias ang nakuha. Siya ang nadagdag sa labing isang apostol. Ang Salita ng Diyos. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Dapat na magpuri ang mga alipin, ang ngalan ng poon ay dapat purihin, ang kanyang pangalan ay papurihan, magmula ngayo't magpakailanman. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal, buhat sa silangan hanggang sa kanluran, ang ngalan ng poon pupurihing tunay, siya'y naghahari sa lahat ng bansa, lampas pa sa langit ang pagkadakila. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Walang makatulad ang Panginoong Diyos na sa kalangitan doon naluluklok, buhat sa itaas siya'y tumutunghay, ang lupa at langit kanyang minamasdan. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Mula sa alabok ang mga mahirap, sa pagkalugami ay itinataas, sa mga prinsipe ay isinasama, nagiging prinsipe ang mga lingkod niya. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung paanong iniibig ako ng Ama, gayon din naman iniibig ko kayo. Manatili kayo sa aking pag-ibig. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, mananatili kayo sa aking pag-ibig. Tulad ko, tinutupad ko ang mga utos ng aking Ama at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang makahati kayo sa kagalakan ko at malubos ang inyong kagalakan. Ito ang aking utos. Mag-ibigan kayo gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Walang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang taong nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Kayo'y mga kaibigan ko kung tinutupad ninyo ang mga utos ko. Hindi ko na kayo inaaring alipin, sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Sa halip, inaari ko kayong mga kaibigan sapagkat sinabi ko sa inyo ang lahat ng narinig ko sa aking Ama. Hindi kayo ang pumili sa akin. Ako ang pumili at humirang sa inyo upang kayo'y humayo at mamunga, at manatili ang inyong bunga. Sa gayon, ang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ipagkakaloob sa inyo. Ito ang iniuutos ko sa inyo. Mag-ibigan kayo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Nais ko po munang batiin yung mga araw-araw na sumusubaybay sa atin pong mga pagninilay ng salita ng Diyos dito sa T V Maria. Yun pong mga nasa Italia, Abu Dhabi, Dubai, Saudi, Italia, yung pong mga nasa Espanya, Germany, Canada, U S, Singapore, at sa iba't iba pa pong bahagi ng buong mundo at ng buong Pilipinas. Sumainyo po ang kapayapaan at ang pag-ibig ng ating Panginoong Hesus. May mga pagkakataon pong pakiramdam natin na mamayani yung kasamaan sa mundo. Pero ipinapaalala po sa atin ng Ebanghelyo, yakap tayo ng panalangin ni Jesus sa Ama. Jesus prays for us. Ipinagdarasal tayo ni Jesus. We are protected by the prayer of Jesus. Evil cannot overcome us because we are shielded by this prayer of Jesus.
Love is the greatest power in the world. It is our weapon against the world's hatred. It is this benevolent weapon that will conquer evil and claim, claim the world for God. Sa gitna po ng ating mga takot, nangungusap sa atin ng Diyos sa ating mga pagbasa. Noong Lunes, sinabi ni Jesus, huwag kayong mangamba, napagtagampayan ko na ang sanlibutan. Kahapon at ngayon, ipinapaalala sa atin, kasama tayo sa panalangin ni Jesus. Ipinagdarasal tayo ni Jesus sa Ama. Narinig natin yung panalangin pagkakaisa ng lahat, na makiisa tayo sa kanyang kaligayahan, na ipag-adya tayo sa kasamaan. Hindi ito pangako na hindi na tayo maghihirap, wala na tayong karanasan ng paghihirap. Naranasan minsan ng mga alagad, kasama nila si Jesus sa bangka, e tulog si Jesus. Kaya nga sabi nila, wala ka bang pakialam? E tinuturuan pala sila ni Jesus na magtiwala sa Ama. Ang kagandahan ng panalangin ni Jesus, itinuturing niya tayong bahagi ng kanyang sarili. May pagmamahal niyang sinasabi, ibinigay mo sila sa akin, itinuring ko silang akin, iingatan ko sila. Ibinigay mo sila sa akin, itinuring ko silang akin, iniingatan ko sila. Ang panalangin ni Jesus ay ang pag-aalay ng kanyang buhay bilang pagtalima sa Ama. This is the perfect prayer of Jesus. His self-oblation to the Father. At pagmamahal lagi yung motibasyon ng panalangin ni Jesus. Mana kasi si Jesus sa kanyang Ama. Ginagawa lang niya yung lahat ng nakita niyang ginawa ng Ama. Kaya nga kung sino man ang nakakita sa kanya'y nakakita na rin sa Ama. Hindi ba sa harap ng matinding pangangailangan kapag ka nakikita si Jesus, kapag nakakita si Jesus ng malalim na pag-ibig at malasakit, ipinagkakaloob niya yung hiling. Kapag nasaksihan niya yung malalim na pag-ibig at malasakit ng isang magulang, ng isang kaibigan, ipinagkakaloob niya yung hiling. Nakita natin yan sa pagpapagaling ng paralitiko. Dun sa nanay ng isang batang inaalihan ng masamang espiritu, yung opisyal na dumulog dahil may sakit ang kanyang kasambahay. Alam natin kung paanong tutugunin ang panalangin ni Jesus na puno ng pagmamahal. Mana kasi siya sa kanyang Ama.
Alam natin na hindi siya mapahihindian ng Ama. Idulong natin lahat kay Jesus ang ating mga panalangin. At hayaan natin yung panalangin natin ang humubog sa atin na matulad din kay Jesus. Ito po ang salita ng Diyos, ang salita ng buhay.